Meron na mga Alabang TSC. Ito na. Ayun. May pangalan na to. Asia World. Ayan. Yung EDSA Carousel. Ito yung release. Ayan. Asia World. Ayan, magandang araw po ulit sa inyo. Ito naman, nasa ano tayo? Roxas Boulevard sa southbound. Mag-update ulit tayo ng LRT 1 Cavite Extension. Tingnan natin. Ito na. Ayun, tinanggal na tong bakod. At meron ng bagong sementado na one lane. Ayan, papunta ng Redemptorist Station. Hindi pa rin nagagamit to. Itong footbridge. Ito buo na. Ayan, meron pa rin bakod. Ayan. Ayan. Ito. Redemptorist Station. May ginagawa pa. Ayan. Parang sa ano yan ah, sa elevator. Hindi pa binubuksan. Paano kaya pag nagbukas na tong Redemptorist Station, magiging extension na ng Baclaran. Ang dami na namang magtitinda. Ayan, sa Bradco. Ayan. Ganyan pa rin halos. Yan. Walang nagte-test run ngayon. Ayan. Redemptorist Station. Doon naman tayo sa NIA Station.
Merong nagliligaw dito. Premium bus. Ito na, Asiana Avenue. Wala nagte-test run. Tingnan natin hanggang doon sa Asia World. Ayun. Ito yung sa Asiana Avenue. Wala rin. Bawal na mag-video dyan. Private property na. Marami nang dumadaan dito. Mapapasana all ka na lang sa mga footbridge. Yung ganito lahat. May design. Ito, yung Riles. Nobu Hotel. Kulay Gento ng SB19. Ang dami pa mga kable. Ito pa, may mga nakapulupot pa. Buti na lang walang mga street dwellers sa Center Island ng Roxas Boulevard. Dito. Dun sa kanto ng Buendia at Roxas Boulevard, ang dami. Ito dito, nagkaroon na ng ano, barong-barong. Ayun. Eh, nagsasaing pa yata. Puntahan na natin to. Tingnan natin. Ayun. Yung gilid. Ayun, nagkaroon na ng island. Lalim. Ayun, mayroong barong-barong na doon. Sa gilid. Ito na. MIA Station. May bakod pa rin. May nagte-test run. Meron modern jeep. Alabang Baclaran via San Dionisio Zapote.
May mga puno to, oh, mga kabayan. Baka hindi na rin bakbakin to. Doon na lang sa kabila, meron na mga kalsada. Mga two lanes. Pwede. Dito nga pala yung dating Coastal Mall. Yan, dyan. Ito yung hindi natapos na footbridge. Kabilang side, walang hagdan. Ito. Wala to. Yan ah. Wala tong hagdan. Ito yung likuran ng MIA Station. Yan. Ito yung NAIA Expressway. Yan. Puntahan natin dun sa Asia World. Yan, merong ramp yung NAIA Expressway dito. Yan, dito tayo dito sa kaliwa. PITX. Ayun. Nasa likod niya ng Asia World Station. Ang dami na rin nagtitinda dito. Ayan. May mga ano na rin, vendors. PITX. Ayan, mga EDSA Carousel. Ang dami. May mga nakapark. May mga ginagawa pang ano dito, buildings, mga condo. Ito, Coastal Luxury Residences ang pangalan. Ayan, ito pa, isa pa.
Ayan. Yung EDSA Carousel. Ito yung riles. Ayan. Ito na yung likuran ng PITX. Bataan Transit, Jam Transit. Jam, Jasper, Jean, Permila Express, San Agustin, dami. St. Gabriel, Bus Express Inc., Alabang TSC, UPJ Transit. Meron na mga Alabang TSC. Ito na. Ayun. May pangalan na to. Asia World. Ayun, may hagdan. Ayan. Hindi pa rin tinatanggal sa mga bakod. Ang ginagawa pa dyan. No? Ready for opening na. Ayan. Ayan. Asia World. Ayan. Papunta yan ng NAIA Station hanggang sa Dr. Santos. Ayan, Cavitex. Ayan. May mga ginagawa pa dyan.
PITX, Mall of Asia, Monumento, MCU. Yung mga ruta. PITX. Ito, PITX Dasmariñas. Mga aircon. Ang Batangas, oh, City. Here. Baguio, yun, oh. Meron, oh. Solid North to. Parang di na kasya ang ano dito, no? Double decker na bus. Premium, oh. Ganda ng premium. Nakahaba. Kaliko, oh. Ayan, mga lumiliko. Galing ng PITX. Yung release. Ayan. Bali dyan, papalabas na Diosdado Macapagal Boulevard. Ito sa Ulog Transit. Meron pa papunta doon sa kaliwa. Puntang Las Piñas, Cavite, papakanan, papuntang Metro Manila sa EDSA na. Ayan. Alps. Ayan. Punta na ang Cavitex. Ayan. Ang ganda. Mga dito. Townhouse. Diosdado Macapagal Boulevard na to. Lawak. Mga 5 lanes to. Ayan. Ang ganda ng mga bahay dun. Marina Bay. Teka, tingnan natin. Marina Bay Town East. Sana ganyan yung mga bahay sa Pilipinas. Kaso, in reality, hindi.
Balik tayo dito sa Seaside Drive. Mga nakasampay ng mga damit. Pwede. Kaya nga, pag nagbukas na tong mga istasyon, magkaroon na ng mga ano dito, no? Mga vendors. Baka ating ano to eh. Mga lote. Na back to Roxas Boulevard.